Katmon at saka, ano pangalan?
Kalamya.
Kalamyas.
Kalamyas.
Mm.
Di ba ito yung napakaasim?
Taga saan ka baga?
Taga rito sa Polillo.
Oh, eh, alam.
Huwag ka dyan anak.
Taga...
Kasi ano, ito oh.
<laughs> Ito napakaasim, kakain tayo ng katmon at kalamyas.
Mm.
Ito muna.
Mm.
Mm.
Alam muna, kakain muna natin.
Kalamyas.
Mm.
Mm.
Ito muna.
Mm.
Dali ikaw, at kay vlogger ay.
Ba?
Dali!
Ngingibit, ngingibit ha.
Mm.
Ngingibit at nada, ngibit, pikit, pikit.
Mm.
Pikit, kunyari
Yeah, sobrang tamis. Sasabing maasim. Mm.
Bakit nga ba matamis?
<laughs>
Malay ko sa iyo. Ating ko kubiran to at ba?
Ito ba din napakaasim?
Oh.
Bakit matamis?
Aba, ay ako may anting ay.
Ito ba din paborito ko pangan sa galunggong?
Oh, sige, dali. Mm, kasarap mo.
Banat. Kung talaga.
Mm.
Daig pa ang...
Nagngirit ba ako? Saka ikaw?
Daig pa ang... ang hanggang ano na sa matamis nito.
Mm.
Daig pang ubas.
Hindi pa ubas.
Aba, daig. Daig talaga. Mm.
Nangyari ako, boss.
Pag may nag-comment yan, bahala sila, bigyan mo ng fifty.
<laughs>
fifty pesos.
Oo, twenty. May pabili din yan.
Ay, paano kung sabihin nilang ako naman ay sinungaling?
Naglolo ko.
Bibigyan, basta ipa-gcash mo.
Sabihin mo pumunta din eh. Sila ay pakakainin mo na yan.
Mm.
Mm.
Pag tinikman, ay pag pumunta kayo dito sa Ilayan ng Tiodel, ayos te.
Pulilyo.
No.
Mm.
Pag tinikman ninyo ito, sobrang tamis, promise.
Matamis talaga.
Matamis ang kalamyas niya. Ang puno.
Tingnan mo kami, oh, di mala nangarit. Eh, paano ngingirit eh, matagal nangirit?
<laughs>
Mm.
Ikaw yata may pinakain kaya sa akin ng pang magic kayo.
Ay, bahala pag pinakita mo.
Kaya pala magic na magic. Pati ito matamis.
Oh. <laughs>
Samantala ito asim na asim, paborito ko pa naman ito.
Ay, ano yan? Ano yan, katmon?
Oh, eh, sige, tingnan mo.
Banat.
Ay bakit biglang tumamis?
Pahingi daw ng asin. Pahingi ng asin.
Basta masarap, matamis yan.
Pahingi daw ng asin.
<laughs>
Pati alak, pati kuma, pati kumari matamis.
Yeah.
<laughs>
Aray ko.
Tunay.
Matamis nga.
Hmm.
Mm.
Kainin mo ba, kainin mo ba ito?
Saan, may puno na yan, matamis na yan.
Kainin mo ba ito ang isang katmong ito, ah?
Pag ito sinabi natin, ay ma malalaman nila.
Aba, eh, talaga. Mahal pati, ipopor... Ipop, eh.
For sale.
Malalaman nila kung anong sikreto at bakit naging matamis ang iyong katmon at kalamyas.
Ako laban ng paasim, ay.
Ayun ang pinaka, yun ang binhi. Yun sa binhi yun.
Ay, akin niya.
<laughs>
Eh, pati mo na, baka may upload ikaw pa.
Alam niyo po ba ito?
Aba, yan ay kulasim, ah. Kulasim, eh. Nakukuha sa gubat doon sa maraming bulog at saka baboy damo.
Ito pala ang sikreto. Bago ka muna kumain ng katmon at kalamyas, kakain ka muna nitong magic fruit.
Na doon sa sulok ng gubat, diyan nakukuha.
Mm.
Ay, yun, hindi ma hindi mga tao niyo.
Nasaan ang gubat na sinasabi mo?
Ay, doon. Sa Ilaya, sa may bulog.
<laughs>
Liligo ka na naman. Lakas!
May parating.
Bayay!
Hindi ka pa nasuldo.
Sino po?
Ikaw.
Malayong malayong malayo pa.
Hindi mo sisipagan ng upload mo yung yung kuhay.
Ay talagang ganun, Teo. Yun ay kahit habang mal kahit malayo pa, ay basta't may ano ka na.
Hindi ka kaagad.
Sipagan mo lang yung kuhay mo yung